Sa video ito ay aking ituturo ang tamang paraan ng paghilot kapag masakit ang ating tagiliran. Swabe lang ang ating gagawing paghilot, hindi kailangan madiin masyado o mabigat ang ating mga kamay, lalo na yung pagdiin ng ating hinlalang. Kaya panoorin nyo mabuti kung papaano ang paraan ng paghagod. Lagyan muna natin ng langis at mula sa ating gulugod at dito sa ating mga tadyang. Tandaan ninyo mabuti, ang ating mga litid at mga ugat ay nasa pagitan ng ating gulugod at mga tadyang. Kaya ang ating gagawing paghilot sa tadyang ay ganito. Ayan, kagaya ng inyong nakikita. Lagi siyang paibaba sapagkat ang ating hinihilot ay mga litid. Dahil minsan kaya sumasakit ang ating tagiliran dahil may mga naiipit na ugat at minsan namamaga ang ating litid. Laging tandaan, iba ang muscle o kalamnan at iba rin ang litid. Ang litid at sa gitna nito ay nandun ang ating mga ugat. Yan, ganyan lang po ang paghilot. Laging paibaba mula sa ating gulugod hanggang sa ating mga tadyang. Paghilot nyo mula sa ating gulugod hanggang sa ating pinakatyan. Yan, ganyan lang po kasimple ang inyong gagawin. Okay? Please like, share, and subscribe.